Pumanaw na ang dating actress, TV host, model, content creator na si Jaymee Joaquin pagkatapos ng pakikipaglaban sa breast cancer noong Miyerkules, October 18, 2023. Si Jaymee, na ang tunay na pangalan ay Jaymee Geronimo Topacio, ay sumakabilang buhay sa edad na 44. Inanunsyo ang pagpanaw ng dating Star Magic artist sa Facebook page ni Jaymee mismo at ng kanyang best friend na si Fides VA. Kalakip ng larawan ni Jaymee ang mensaheng ito, "Our dearest Jaymee Topacio aka Jaymee Joaquin, Jaymee Wins officially became an angel today. You've lived the most beautiful life, Jaymee. You will be greatly missed on this planet." September 2016 nang madiagnose si Jaymee na may stage 2 breast cancer. Simula noong 2017, ibinahagi ni Jaymee ang journey niya bilang cancer patient sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel na may titulong Jaymee Wins. Paliwanag niya kung bakit tinawag na Jaymee Wins ang kanyang channel. "Ako, naniniwala ako sa puso't kaluluwa ka na dapat kiniklaim na yung victory, di ba? Kasi fighting, may struggle pa yan. Bakit nag-struggle ka pa? Pwede naman manalo na, di ba? So dapat claim na, Jaymee wins. I know that I will win. In my heart, I have faith in the Lord." Noong 2018 ay idineklara siyang cancer-free, pero pagkatapos nito ay bumalik ito. Si Jaymee ay nakilala bilang host ng ABS-CBN Midnight Game Show na Games Up Late Live, na umair mula 2006 hanggang 2009. Siya ang nagpasikat sa katagang Kabagang. Ilan pa sa mga nilabasan niyang TV shows sa Kapamilya Network ay ang sitcom na Bora, 2005, at ang drama series na Ligaw na Bulaklak, 2008. Kabilang naman sa mga naging pelikula niya ay My Big Love at Tanging Ina Ninyong Lahat na parehong ipinalabas noong 2008. Limang beses din siyang naging cover girl ng men's magazine na FHM. Binigla ni Jaymee ang publiko nang magdesisyon siyang iwan ang showbiz upang mag-travel sa iba't ibang bansa gaya ng Australia, Spain, USA at iba pa. Noong 2021 ay isinulat niya ang kanyang unang libro na may titulong That Called Cancer: A Not So Subtle Guide to Winning Your Life Back, kung saan ibinahagi niya ang mga karanasan sa pakikipaglaban sa sakit na cancer. Bumuhos naman ng pakikiramay ang post ng kanyang matalik na kaibigan patungkol sa kanyang pagpanaw. "You fought a good fight and inspired lots of people in your journey. Now you are pain-free and with our Creator. Rest in peace, Manay. Jaymee was such a light at work and a very good friend of mine.
I only knew her for 2 years, but we clicked, and she was just so enjoyable to be around. I was able to see her one last time 2 weeks ago and will always remember her, especially when she joined me for May story time to read her book to the kids. I love you, Jaymee, can't wait to catch up in the afterlife.